Hamon? Sige.
Kung hindi mo pa nalalaman, nasa 1,000 mistikong button challenge ka. Kaya gusto kong magsimula kay Wednesday. Kumusta? Pindutin mo ang button. Mas mabuting maupo sa electric chair. Sige, tingnan natin kung ano ang meron ka. Wow! Isang buong timba ng bahagharing bulate. Sana magustuhan mo ito.
Ang galing.
Ano yon? Mga bahagharing bulate? Sana tunay na mga bulate ang ilagay nila, pero mas masarap ito kaysa sa buhay ng mga bulate. Masaya na ako dito. Sige, ano naman ang susunod? Principal, dagdagan mo pa. Gusto kong sumayaw. Ang sarap!
Wow! May gummy worms si Wednesday. Hindi yan masamang parusa. Ah, pwede ba akong humingi ng rainbow berries?
Tingnan natin. Oh, mga bulate ulit. Pero sa pagkakataong ito, totoo sila. Sige, huwag muna nating gulatin si Enid. Hayaan nating maging sorpresa ang mga nakakainis na bulateng ito. Ugh!
Oh, sobrang excited ako. Oh! Oh, hindi! Ano yan? Oh!
Oh, sandali lang. Hindi iyon. Ah, yun nga.
Nako!
Ay, naku! Totoong bulate ito! Oh, Principal, itigil niyo na.
Oh, nakakuha siya ng mga totoong isa. Swerte! Miyerkules, ikaw na ang magpipindot ng button.
Oy! Oy!
Akala ko ito na yon. Sige, ito na. Ano na ngayon? Oh, itim na slime. Ayos. Siguradong magugustuhan ito ni Wednesday. Mahilig siya sa lahat ng itim. Handa ka na ba, Wednesday?
Oh, tao. Oh, parang bulok ang lasa.
Ano yon? Naku, hindi. Para itong itim na malagkit. Nakakadire. Ay.
Oh, hindi. Kadiri!
Ayan, Wednesday. Nagustuhan mo ba ito?
Hey, sa totoo lang, medyo gusto ko to.
Oh! May kakaibang bagay si Wednesday!
Ano ang tinitingnan mo?
Oh, nakakatakot!
Oh, grabe.
Enid, pindutin mo ang button o sasabihin ko sa mga magulang mo.
Sige, ayoko ng mga magulang na pumunta sa paaralan. Sige. Oh!
Woo.
Skittles ito. Naka-jackpot ka. Ang malaking pakete ng Skittles na ito ay ipapadala diretso sa'yo.
Woohoo!
Maghanda ka na.
Aray.
Ah, sana hindi ito nakakadiri. Wow! Skittles ito! Astig! Paborito kong candy! Gustong-gusto ko ito! Kakainin ko lahat! Oh, no!
Oh, ayan. Ang dami nila.
Aba, hindi.
Oh, ang sarap. Gustong-gusto ko ito.
Oh, ano itong mga kulay ng bahaghari na ito? Skittles?
Hoy, tara na.
Wednesday, hindi ko sinasadyang makagambala. Pero oras mo na. Pindutin ko ito. Ngayon tingnan natin kung anong nakuha ni Wednesday. Oh, isang garapon ng kislap na bahaghari. Magandang pagpili. Sana magustuhan niya ito. Ano ito? Oh, hindi. Ito ba talaga ang bagay na pinakaayaw ko?
Naku, grabe.
Kinang bahaghari. Oh, ayaw ko nito. Dumidikit sila sa akin. Oh, pakiramdam ko'y marumi ako.
Ano isang...
Wednesday? Ang cute mo naman!
Hindi ako. Ito ang pinakamasamang panaginip ko. Mukha akong pangit. Sige, magpatuloy na tayo. Tara na, Enid.
Sige, gawin natin ito!
Oh, wow! Mga Oreo cookies ito. Ang galing. Well, Enid, unang-una, subukan ko muna. Ang sarap. Well, handa na. Iminumungkahi kong ibuka mo ang iyong bibig.
Oh! Oh, ano yon? Oh, hindi yan mga bato. Iyon ang paborito kong Oreo cookies. Oh, ang sarap!
Sana ang sayaw ko ay magdala ng swerte sa akin.
Wow! Nagdesisyon si Wednesday na sumayaw! Gusto ko ring matutunan ito! Oh, ayan na naman ako! Napindot ko ang button! Hindi pa ako handa para sa bagong sorpresa!
Ano ang ginawa mo? Oh, pindutin ang button. Well, mapalad si Enid ngayon. Ito ay chocolate syrup. Enid, ang parusa mo ngayon ay super tamis. Oh, may mga rainbow syrup tayo.
Ano?
Oh. Oh, ano yun? Hmm? Ang sarap nun!
Oh, ayan na. Ginawa iyon? Well, Enid, nagustuhan mo ba ang sorpresa namin?
Sa totoo lang, maganda ito, pero marumi ako.
Ayun, sige. Wednesday, hi Jan. Pindutin na ang button, please. Oh, sige, kung ano man. Gawin na natin ito. Oh, maliit na mga daga. Pinakamahusay na pagpili ni Wednesday sa araw na ito dahil puro tamis. Heto na ang buong kulungan ng mga daga. Sabik na akong ibuhos lahat sa kanya. Ang pangit nila, pero baka magustuhan ni Wednesday. Ano kaya yon?
Sa tingin ko, nalasahan ko na lahat ng syrup. Wednesday, halika't tingnan mo! May mga daga ka!
Ang cute nila. Ang tanging hindi maganda dito ay ang iyong rainbow sweater. Sige, susunod na. Pindutin ko na ang button na ito. Oh, magandang pagpili. Ano kaya ito? Oh, mga bote ng Coke. Kunin na natin. Oh, siguradong mapupunta ang boteng ito sa kulungan ni Wednesday. Sana ikasaya niya ito. Sige, gawin natin ito. Ano itong baha? Kailangan na bang patayin ang gripo sa tubig na ito? Ugh! Malagkit na ako ngayon. Ew, Coke?
Hugasan bilang Lunes, hindi lang marumi, kundi basa pa.
Ganun lang ba yon? Sa tingin ko, oh. Okay, Enid, ikaw naman.
Oh, tapos na? Sige, may kutob ako na magiging maganda itong button na ito.
At malalaman natin yon. Huh, makukulay na balahibo. Cute sila. Si Enid ay magiging makukulay na sisiw na. Heto ang mga balahibo. Heto na, mahal.
Ano ba yon? Oh, pinapagbahing ako nito. Oh, mga balahibo pala yon. Maliban sa, oh, pinapagbahing talaga nila ako. Nako, matatakpan ako ng mga to.
Masaya yon. Saka nga pala, heto ang isa pang balahibo. Teka, mukha kang manok.
Oh, hindi! Talagang gusto ko. Well, oh, cute pa rin ako. Hindi ko alam kung aling button ang mas magandang piliin, pero subukan natin ito.
Gusto ni Enid ng isa pang sorpresa. Mga ipis ito. Oh, nakakabahala. Isang buong plorera ng mga ipis. Talagang malas si Enid. Kailangan kong itapon ito sa kanya.
Nasaan ang sorpresa ko? Naghihintay ako! Oh! Oh, hindi, hindi, hindi! Nakakadiri! Mga ipis ba yan? Ayoko sa kanila at natatakot ako. Oh, hindi! Alisin mo yan! Ha! Hustisya!
Pag-usapan natin ang katarungan, Wednesday, oras na para pindutin mo ang button. Ngayon na? Sige, ito na. Tara tingnan natin. Wow! Ito ay mga donut na masarap na inihurnong. Ang galing niyan. Oh, ang dami. Magugustuhan ito ni Wednesday. Heto ang mga goodies. Oh, ano ang nakuha ko ngayon? Donuts? Kadiri iyon. Pero medyo masarap sila kahit mukhang nakakatakot.
Oh, may donut si Wednesday. Gusto ko rin ng isa. Pakiusap, Wednesday?
Huwag kailanman.
Aba, ang sakin mo naman.
Oh, Enid, parang na-bored ka. Pindutin mo ang button. Okay, ano ang nandyan? Oh, wow! Magiging rainbow puppets ito. Ang galing! Kunin natin sila. Ugh! Mabigat sila. Okay, hiya. Oh, master ako.
Ano yan? Oh, ang cute! Mga rainbow puppets yan. Astig. Oh, wow. Gusto ko ang laruan na yan.
Sa palagay ko, iyon na yon.
Ang galing nun! Iyan ang hinahanap ko, hindi yung mga ipis.
Anong ginagawa ni Wednesday dun sa taas? Pindutin ang button sa malaking paghanga at nakakuha si Wednesday ng itim na itlog. Bulok na ba ang mga iyon? Ew, nakakahiya. Sige, handa na ang basket na ito para ilagay sa kulungan ni Wednesday. Sorpresa!
Handa akong tumanggap ng kahit ano! Ah, ano yon? Nabuhusan ako ng hilaw na itlog.
Maganda yon.
Hindi ko talaga huhugasan iyon!
Wednesday, ang saya mo. Enid, tumigil ka sa kakatawa. Pindutin mo ang button.
Gustong gusto ko! Pipiliin ko ito!
Kaya, ano ang nakuha mo ngayong oras na ito? Oh, ibig sabihin malaya ka na. Natagpuan na ni Enid ang susi. Well, congratulations.
Yay! Ang susi ko! Ang paborito kong susi na magbibigay sa akin ng kalayaan! Papunta na at palabas! Huray! Haha! Nakalabas na ako! Bye-bye lahat! Maliligo na ako!
Kailan kaya ako palalayain? Enid, tulungan mo ako at mananatili ka rito.
Ko, magiging masaya ito. Bilisan natin at buksan ang mga takip. Kailan ka magsisimula? Ay, hindi. Napakahalungkat ng simula. Masasabi kong masalimuot. Kailangan ko ba talagang kainin itong cactus?
Ito ay...
Nakakatakot, siguradong matusok ako. Sa kabutihang palad, sana maging maayos. Sige. Oh, ang sakit. Pwede bang tigilan mo na? Hindi pwede. Kumain ka ng mas mabilis. Sa tingin ko may ideya ako. Bakit ko sasaktan ang sarili ko kung pwede ko namang putulin lahat ng tinik? May tamang mga sipit din ako.
Tada!
Kaya, ngayon magkakaroon ako ng sample para sa lahat. Sana ang mga caption ay masarap man lang.
Kumusta yon? Ang bilis mong kinain, parang matamis.
Hindi. Hindi ito ganon. Nakakadiri siya?
Haha, hindi gumana. Akin na ang pagkakataon para buksan ito.
Ah! Ladies first! Lalo na't ako ang gumawa ng masarap na sorbetes!
Aray, saan ito?
Beta, kinuha mo ang ice cream ko. Ibalik mo. Wala kang magagawa. Kita mo, masarap kapag bilog, ibig sabihin akin ito. Bingo! Alam ko kung paano ayusin ito. Pagkatapos ng mainit na pagproseso, ang mga bilog ay magiging slurry. At dahil sa tatsulok na hugis sa cone, ang slurry na iyon ay akin. Ang sarap nito. Magsisisi talaga ako kung ibinigay ko kay Vera ang sorbetes. Ang galing talaga nito. Alex, pwede mo na ring buksan ang takip.
Okay. Wow. Wow, ang ganda. Napakasarap na sandwich. Hindi na ako makapaghintay na kainin ito. Nakakatuwang malaman na hindi ko kailangang ibahagi ito sa iba. Ang lahat ng kasarapan na ito ay akin.
Sa'yo, sabi mo, may plano akong kumain ng sandwich din dahil nagugutom din ako. Alex, tinatawag ka ni Dina. Ngayon ang kutsilyo ang tutulong sa akin na gawing dalawang triangular ang square na sandwich na ito. Wow! Pasensya na, Alex, pero kailangan ko itong gawin. Sana maunawaan mo, talagang nagugutom din ako.
Ah, ganun ba? Sige, tingnan natin kung magugustuhan mo ang sandwich na may parehong tuyo na sibuyas na paminta.
Pupunta ako sa banyo.
Sa tingin ko magiging masaya ito kahit papaano.
Ang sarap! Sayang, Alex, hindi ikaw ang kumakain nitong sandwich. Ay, hindi ito bean. Tiyak na may problema dito. Ah, saan galing ang mantikilya sa sandwich? Tulong!
Litong-lito ako.
May nakuha akong makakatulong sa iyo po, Apoy.
Suotin mo ang iyong uniforme.
Uminom ka.
Bakit hindi ko makuha ang alinman sa likido? Ano ang kakainom ko lang?
Naku! Grabe, anong palabas? Tingnan natin kung tungkol saan ang karamihan.
Chichirya lang ang meron sila! Paano naman ako?
Oh, sana swertehin din ako. Oh, hindi. Hindi ako aso mo para kumain ng pagkain ng aso.
Masakit.
Ayoko talagang gawin yan.
At hindi mo na kailangan dahil ako ang kakain muna. Gusto kong kainin ang pakwan sa lalong madaling panahon. Napakamakatas! Tama lang para sa mainit na araw ng tag-init, alam ko kung paano ka makakakuha ng juice ng pakwan gamit ang espesyal na kutsara. Casey, hawakan ang mga kutsara. Mas magiging maginhawa itong kainin. Maraming salamat. Talagang napakakapakipakinabang.
Ang galing.
Ngayon, akin na ang pakwan dahil ginupit mo ito sa mga pabilog na piraso. Sa susunod, mas maingat ka na. Sa palagay ko, marami kang matututunan sa kwentong ito ng pakwan. Ibibigay ko na sa iyo ngayon. Sundan mo si Ed! Psst! Maglaro ka lang. Sa ngayon, tatapusin ko na ang pakwan ko. Dahil sa'yo, konti na lang ang natitirang pakwan sa akin. Pero at least kakainin ko ang natitira ng walang tulong ng iba. Vida, ikaw na. Sa tingin ko ang mga chips ay magiging masarap, lalo na ang Pringles. Gustong-gusto ko talaga ang mga yon. Ako rin. Hindi ko mapigilan ang kasiyahan.
Kailangan kong patakan ang pula na velvet mula sa kanyang dibdib.
Napakaganda na lahat ng ating panlasa ay maganda.
Alugin ang pakete ng kapahamakan. Nakakapagtaka, bakit ito walang laman? Nasaan ang mga chips?
Ano, masamang babae? Sino ka ba na ganon? Ang mga chips sa anumang anyo ay masarap. Ako naman kailangan kong kumain ng pagkain ng aso. Mas masama talaga, kahit amoy nito ay hindi maganda. Sa tingin ko magduduwal ako. Hindi ko ito kakainin. Oo, kakainin mo. Tignan mo lang kung gaano ito kasama. Kailangan mo man lang subukan.
Hoy! Ah! Ah!
Nako! Paano kung, nako!
Kinakain niya to! Hoy, salamat pare! Alin? Oh.
Nakakainis! Ang pagkain ng aso ay kailangang nasa espesyal na ulam tulad niyan para sa'yo. Oo! Salamat! Mas mukhang masama pa ang pagkain.
Sa mangkok na ito at hindi ko lang magawang kainin ito gamit ang kutsara.
Tutulungan kita. Huwag ka lang gumalaw. Tatamaan ko rin ito. Kunin mo. Gusto mo ba? Ah, grabe. Ito na ang pinakamasama na natikman ko sa buhay ko. Sa tingin mo, nakakatawa ito? Ipapakita ko sa'yo kung ano talaga ang nakakatawa!
Naku! Maamoy tayong parang aso ngayon!
Mga babae, sino sa tingin ninyo ang suswertehin ngayon?
Malalaman na natin!
Eh, hindi ako!
Ako ang maswerteng isa.
Dahil gusto ko ng mga rolyo.
Dalawa. May tsokolate ako.
Napakasarap nito! Mahirap hanapin sa mga tindahan, kaya lalo itong nagiging mahalaga. Alam kong nauuhaw na ang lahat dito, pero hindi ko ito ibabahagi. Talagang masarap ito. Napakasarap din nito. Gusto kong lamunin lahat ng mga tatsulok na hiwa kaagad. Pero bago ko gawin yan, kailangan kong ipakita sa candy bar ang ilang galaw ng kamera. Ayan na! Ngayon alam na ng lahat na kayang lumaban ni Casey. At ngayon ipapakita ko sa inyo ang isang trick. Pagdurog ng candy bar gamit ang iyong bibig. Pero hindi lang yon. Kahit sino ay kayang kumuha ng isang piraso, pero mas mahirap kumuha ng maraming piraso.
At hindi ako nakahuli ni isa man. Oh, halika na. Ang mahalaga ay pinapayagan na akong mag-umpisa ng mga patakaran ngayon.
Kunin ang chopsticks muna!
Oh!
Hindi, hindi pa ako naging... Hindi ako kakain ng kahit ano, pero sino ang pipigil sa akin na gumamit ng chopsticks sa ibang paraan?
Hindi komportable kumain ng wala ito. Kung matututo ako kung paano, siguradong gagawin ko.
Tulad ng paglagay.
Tulad ng iniihaw namin ito at kinakain ng diretsahan. Ayos, maginhawa at malinis ang mga kamay ko.
Pagmamakaawa.
Papaano ang pag-share sa kaibigan? Walang paraan. Bukod pa rito, bakit mo kailangan ng mga patakaran? Mayroon kang mga napakakatas na limon na naghihintay sa'yo.
Tia!
Hindi ko maipagpalagay kung gaano kaasim ang mga ito. Lumabas! Hindi ko alam na ang mga limon ay bumalik bilang mga papel na bag. Lumabas! Mukhang sila ang iyong kapalaran, mga hangal na tuntunin para sa hamon.
Masaya ka na ngayon, ano?
Tama yun. Natuklasan ko lang kung paano gawing hindi nakakasuya ang mga limon. Kailangan nating tanggalin ang kanilang balat. Nako!
Oh! Naku! Naku! Pasensya na! Sige, subukan natin.
Oh, sa tingin ko ang lemonade ay baka lumiit ng kaunti at mangailangan ng pampalamig na shower.
Mas magaan na ang pakiramdam ngayon.
Hindi ang mga manonood, ayokong mangamoy. Ano ang mga puwang na ito ng pintura?
Ano? Wow! Wow! At ako ang may pinakamasarap na mukha! Gustong-gusto ko to! Ano? Hindi!
Para sa
Ayaw mong
Isa siyang marahas na
susunod!
Sinabi mong ayaw namin!
naglalayag sa kalawakan. Tapos na.
Ay, hindi! Agent P, hindi!
Iyon ay... Tumahimik ka!
Para sa akin, dapat alam mo kung gaano nakakadiri ang mga tagapanood na ito.
Kung kumuha ka ng isa, paano ang pakiramdam mo ngayon?
Ano? Parang masusuka na ako anumang sandali. Parang may lumalabas sa akin.
Humarap ka sa akin para mabasa ko ang mukha mo.
Ugh, ano iyon?
Ibig sabihin nagustuhan mo ito.
Sa tingin ko alam natin kung paano... Oh. Pasensya na. Aba, aba, ako, mga maleta ko yan. Akin ang mga yan. Napakabuti. Nasa bahay ba si Shelly?
Alam namin na may mga goodies kang naghihintay para sa'yo. At kung meron kang makakagawa ka ng parisukat.
Mayroong maliliit na bubuyog.
Ibig sabihin, parang ang merienda, ang layunin ay huwag madumihan ng aking mga kamay.
Pinapakuluan mo siya, tao.
O ako,
Kailangan pang kumain ng fizz mamaya? Ano bang problema nyo? Paano kayo nagkaroon ng ganang gawin ito? Wala ba kayong hiya? Akin ang pizza na yan.
ang hiwa na ito ay parisukat. Ibig sabihin ay akin ito. Ayan, halos wala na akong natira. Mabuti na lang at hindi ako lubos na napuruhan. Kahit papaano may makakain pa ako.
Mayroon akong isang buong supot para sa akin.
Harapin mo yan.
Ako ay talagang masaya.
Naupo lang at kumakain. Mukhang napakaganda nito.
Wow, ang astig talaga.
Ito ang baluktot na kwento.
Pero hindi ko nga siya kailangan hintayin. Kakain ako para sa sarili ko. Ang sarap nito. Gusto ko pa.
Si Greedy Alex ay makakakuha lang ng balahibo sa kanyang kamay. Oh, mas mabuti yan. Malalaman niya kung paano kumilos.